Hi guys, mag-harvest tayo ng silver beet. Kasi magluto ako ng yung ricotta, no, spinach and ricotta pastry. So nakabili po ako ng pastry at saka ricotta. At marami din akong mga itlog. So ayan. At ito yung mga silver beet ko, malaki na yung mga dahon nila kasi wala talaga akong market. So gumagamit ako ng guys, silver beet para sa aming dinner. So i-harvest natin. Pitasin natin. Ang laki talaga ng dahon, oh. At saka lagyan ko ng itlog sa aking ricotta. Spinach ang ricotta. Tinatawag din nila ito ng spinach, yung silver beet. Ewan ko ba bakit tinatawag nila ng spinach itong silver beet. Iba naman ang itsura ng spinach, guys. Maliit man yung dahon ng spinach. Iba't ibang kulay itong mga silver beet ko, guys. Mayroon silang purple, ito. Mayroon ding yellow na yung yellow na stem.
Dito sa aking garden guys, ito yung style ko na hindi ko sila tinapon. So dito lang sa garden ko sila ilagay pag ano na sila mag-mature na talaga. At yung mga bunga nila at nag-germinate na pag lalo na ting season na talaga, growing season. So meron din yung mga maliit na mga seedling dyan. So itatanim ko yan next time for the next season.
Oh, kadaghan na sa akong silver beet na harvest, oh. Mayroon talagang mga ano dito, mga iba't ibang kulay yung mga silver beet ko, guys. Ito yung red. Napakaganda talaga ito, oh. Ang dami. At saka mayroon pa ding, ayan, ito. May pagka fuchsia pink ba? No, ang dami talaga nilang mga kulay. At mayroon ding akong mga, ito yung, bumili talaga ako ng buto ba na rainbow na silver beet. So ito ron, ito yun, mayroon ding kulay na yellow. Maliit lang siya, guys. Oh, ito. Ayan. Then mayroon ding white ang kanyang stem. Ayan. So marami ito yun, parang stripy siya na ano, white at saka yung ito yung fuchsia pink at mayroon ding red na silver beet. Maganda ito na silver beet, guys, kasi very rich in iron ito, guys. Mas masustansya at saka good for iron yung mga green vegetables. So ito yun ang lulutuin ko ngayon. Maggawa ako ng spinach and ricotta pastry. Ayan.